So, ganito lang ang gawin nyo guys, no? Pag sira yung ano nyo, yung pindutan ng videoke? Diba? Tingnan natin. So, ayan, diba? Ito yung, halimbawa itong hindi gumana yung one. Ayan. two, three, four, five, six, seven, eight, nine, zero. Bago play saka stop. Ah, stop. So, ang gawin nyo, sige lang isa. So, ito lang gawin nyo guys, no? Sa pindutan na yan, yan. May mga number yan siya. So, ito ay sa Platinum to. Platinum player. Ayan, oh. Platinum Reyna S E yan. So, so halimbawa itong number one na wala. Ayan, di ba? Number one na wala. Ayan, bye-bye nyo yan. Ayan, bye-bye nyo yan. Ayan, bye-bye nyo hanggang makaabot papunta dito. So, i-check nyo yung connection yan. Minsan, uh, nawawala yan. Natatanggal. Uh, di, sa mga wire nito, minsan humihina to. Ayan. Nakatulad dyan, oh. May mga kalawang na. So, ayan. Ipakita ko sa inyo yung mga numbering ng Platinum. So, ipapakita ko sa inyo yung data sheet niya, no? Kung ano yung mga connection ng one and two, three, four, five, six. Yan. So, ano yung mga connection nito. Yung pagkakasama-sama niya. So, ito. Nandito yan. So, ayan. Yan, oh. May mga numbering yan siya. So, ayan guys. Ito yun. So, uh, halimbawa nito ay yung ano, yung, so halimbawa nito guys, yung ito. Itong fourteen saka twenty-four. Ayan. Ito, ang function niya ay button one. Ayan, button one. So, ito yon. So, ito yun guys, no? Ang connection niya, no? Bye-bye nyo lang yan. Makakaabot kayo dito. So, ayan, no? So, ayan. So, makakaabot kayo dyan, no?
Ayan, makaabot kayo dyan. Saan ba yung ano? fourteen, ayun, no? fourteen. Hanapin natin yung fourteen. So, ito yung fourteen. Yan ang fourteen. Yan ito. So, baybayin lang natin yan, yung fourteen. fourteen, ayun yung fourteen. Baybayin nyo yan, no? So, yung fourteen hanapin natin. So, ito yung fourteen. Ayan. So, baybayin nyo lang yan. Ayan, baybayin nyo lang yan. fourteen. Baybayin natin. So, baybayin natin yung fourteen, ah. So, ito yung fourteen. Ito yung fourteen na galing sa board. So, ito. Ayan. So, ito na. So, ayan. Number two to guys, na number two. Number two. So, ayan. So, makikita nyo dito sa sa datasheet ng pindutan o ng remote niyang Platinum ay yung button one and button two, button two is magkakunik lang. So, it is ito. Tingnan nyo. Yan. one and two. So, pakita ko sa inyo guys na. So, ito guys, no. one, yung one and two, magkakunik yan. So, pag nawala yung number two, ay number lima, number one nawala. So, bye-bye nyo yan. Yan, bye-bye nyo yan hanggang makarating kayo dito. I-check nyo kung may connection ba yan o wala. Kasi minsan napuputol yan. So, ito, yan. And tingnan naman natin ay yung magkakaparehas, no? Ito namang number sixteen. Ang magka-connect ay button four, ito no, button four and five. Ayan. So, ito. So, itong button four and five na. Magka-connect yan sila. So, ito yan. Button four and button five. Ayan o. Isang connection lang sila. Papunta dito. Yan. Papunta Dito. Yan, which is number sixteen. Isang connection lang ng button four and five, no? Number sixteen siya. So, ito. So, ito, no? So, ito. Ito ang number sixteen. Ayan, guys, no? Number sixteen. So, ganun lang ang gawin nyo, guys, no? Halimbawa, hindi mapindot, ah, uh, baybayin nyo lang yan kasi yung mga wiring niyan minsan uh, natatanggal o nawawala. So, minsan, ito rin, yung mga ganito niya. Yan, halimbawa ito. Sample natin ito, guys, no? Ayan. Ito na siya, guys. Yung pindutan. So, ito guys, na minsan, yung ganitong button, kinakalawang yan. So, ganyan. Ano natin, buksan. So, nakukuko naman to. Yan. So, so, ayan yung loob niya. Ayan, o. Yan, kita niya. Nagkukontak yung dalawang connection yan. So, ang minsan nangyayari dyan ay kinakalawang yun dito. Yung ditong part. Tanggal natin. So, ayan guys, oh. Nakikita nyo, kalawang. Grabe yung kalawang niya. Kiskisin lang yan. Kiskisin lang yan. Yan. Yan, oh. Kiniskis na natin. Nakalawang kasi yan yung contact na yan, oh. Bago ibalik natin. Ayan. Yan na siya. Bago ganito, ibalik natin ng ganito. So, ayan na siya. Ganyan lang yan siya, guys. Bago. So, sample ko lang to, guys, no? Yan. Ibalik natin. So, so, ganyan lang. Yan siya, guys. Pag hindi mapindot, isa, i-check nyo yung wiring. Papunta makaabot dito. Yan. Yan. Bago. Kung na-check nyo yung wiring at hindi pa rin mapindot, na papunta dito, o kung okay yung wiring, so, maaaring kinalawang na to. Yan. Kiskisin nyo yung contact nito. Buksan nyo lang. So, yun lang guys.